Isang masayang araw po. Ito ang ating third breeding pen. Dito po nakalagay ang ating mga dumalaga na may kasta na po. At yung iba po ay may rehit, kaya dito na po makakastahan uli. At yan po ang ating bulugan junior boar na ginagamit. Nakatali na rin po. So ang gawa po namin ngayon sa mga junior boar, binutasan na po namin ng tenga para style po ni Mario na nakatali na lang sila, hindi na po nanghahabol ng mga bagong umanak. Pag ready po yung ating mga inahin at saka na lang pupunta sa ating mga bulugan. Kaya dito po siya nakatali sa may paliguan din para pwede rin siyang maligo. Ito po ang pinakauna sa mga manganganak. Ito pong early June ay aanak na. Yung batik pong baboy na yan, yan po ay QB Cross Berkshire. Siya lang po ang natirang biik ng ating mga QB Cross Berkshire noon. So, yan lang po ang ating QB Cross Berk na natitira. Yung nanay po niyan ay galing sa Candelaria at yung pong bulugan ay pareho pong galing sa Candelaria. Yung ano, i-release po namin yan noon na mag-isa lang siya. Kaya nga nung isama namin dito nung una ay takot sumama sa mga kasamahan niyang baboy dito. Hindi po nakikikain. Gusto niya may sarili siyang kainan. Dahil po nasanay siguro noon na lagi siyang solo. So ito po ang pinakauna nating aanak dito sa ating mga nakawalay dito sa ating third breeding pen. Hindi po lahat ng mga ito ay itong bulugan na ito ang kumasta. Tatlo po ang ating junior boar. So naipakita ko yung isa nung una nating video. Yung isa po ay batik. So, hindi ko pa po naipakikita yon. Yung pong batik ang kumasta dito sa ating batik na inahin din. So expect ko po na halos lahat ng magiging biik ng inahin ito ay batik rin. Gawa nung una po ay nagsubok rin tayo ng ganon. Yung junior boar natin na QB Cross Berkshire, pinakastahan natin yung dumalaga nating Pampanga native, nung umanak po, puro batik ang naging anak. So yan pong malaki niya naman na may guhit na puti, lahi pa po ni Mario. So yung pong matatanda nating bulugan ay walang lahat na. Si third po, ang junior born noon, ang natira lang, at yung isa nating Pampanga native cross Quezon Black. So si third po na may lahing Berkshire at yung ating Pampanga native cross Quezon Black ang mga senior born natin ngayon. Yung pong mga junior born natin ay puro Pampanga native crosses. So yan po uli ang ating unang aanak. Yun pong naipakita ko rin na anim na dumalaga, dito po namin idadagdag yon pag nakastahan na rin. Pero pakakastahan ko po muna dun sa pagkakakulong nila gamit po yung isa nating junior boar pa na itim din. So ito lang pong areang ito ang ating gagamitin muna. Pagpapahingahin po ito, aayusin namin ng maigi yung kanilang silungan. Share ko po sa inyo later pag nag-umpisa na kaming manggawa ng bagong design ng silungan. Tubo na po ang gagamitin ko. Kasi yung mga kahoy natin, hindi po nagtatagal, gawa ng napakaanay po dito sa aming lugar. Kaya po yan bumagsak, pabagsak na. Hindi naman po bumagsak pa yan, pabagsak na, pinasira ko na po para maipanggatong namin muna yung mga kahoy para hindi po madisgrasya yung ating mga alaga. So, lilinisin po namin na maigi yan para walang mga pako kung maiiwan din. Tapos manggagawa na po tayo ng silungan na tubo na ang ating pang-frame. Ang hindi ko pa lang po sigurado, ang ating pambubong, kung galvanized sheet ba ang gagamitin natin o lona. So yun pa po ang aking pinag-iisipan. So ito po yung ating mga palakihin. Nabawasan na po ang mga ito ng 10. May deliver tayo ngayon kay Kafarmer. So Pwede na kakayanin na po namin ng mga every 10 days ay magdala kay Kafarmer uli ng ating mga alaga. So 40 po ito dati, 30 heads na lang po ito. May 40 heads po tayo dito sa kabila. At dun sa unahan, na ipakita ko po yung 25. At next week po ay magwawalay uli tayo. Naipakita ko po sa inyo yung mga biik natin na malalaki na. Yan. Ito po, dahil nabawasan, hindi pa nila binabawasan yung kain, kaya may kaunti pa pong tira. Pero itong dito po, dahil kumpleto pa sila, yan po, said na kagad ang kanilang pakainan. Kaya maya-maya lang po ay magdadagdag na uli. May kaunting-kaunting tira pa po. So, 3 times po ang feeding ng ating mga palakihin at yung mga breeder po natin ay twice a day lang ang kain. So, ayan po, bagong ayos ang ating pakainan ng second pen. Tapos ayusin rin po namin itong sa first pen para pinong-pino na lahat ang ating mga pakainan. May available po tayong panambak. Umorder ako ng isang dump truck po ng panambak na bato, yung waste material, at isang truck din ng buhangin para po dire-diretso ang aming magiging gawa. Yan. Ito naman po yung ating mga batang inahin. May mga aawatin rin po tayo sa kanilang mga biik. At yung April at May po natin, tigisa lang ang ating umanak na inahin. Kaya kakaunti po uli ang ating magiging biik. Pero yung pong nakaipon nating biik ngayon ay mahigit 100. So tuloy-tuloy naman po ang ating magiging available na mga alaga. At tulad po nung dating gawi, ganun pa rin ang aming gawain ngayon. Lagi pong may bakanting pen sa pagitan ng dalawang breeding pen para yung bulugan ay hindi nag-aaway. Kasi po, pag pinagtabi na ganyan lang ang bakod, talaga pong nagigirian yung mga bulugan. Dito po, ngayong June, may mga bata rin tayong inahin na kasama. Yan po, anak din ni Mario. Aanak po ng June ang mga yan. June, July, ang expect po natin na marami tayong aanak ng mga inahin. Tamang-tama po, pang December.
At ito pong lugar na ito ang ating magiging susunod na expansion. So nakagawa na po kami ng mga kulungan dun sa unahan. Dito naman po sa may likod kami gagawa ngayon. Yan pong area na pinaggibaan na ng building, dating building number 4 ng poultry na ginawa rin po nating pinakakural ng mga kambing. Nung humangin po ng malakas ay humilig na yung building kaya giniba na po namin. So dyan po tayo gagawa ng maliliit na kulungan para meron tayong pwede rin pagkulungan ng paunti-unting mga alaga. Yung pong mga gagawing dumalaga, pwedeng dyan natin ilalagay. Ito pong area ito, ide-develop din natin para po makapagdagdag tayo ng mga growing pens. Mas maliliit na po yung growing pen na gagawin ko. Hindi na po kamukha nitong unang apat natin na masyadong malalaki na kahit na 80 biik ay kasya. Yung pong mga ide-develop natin ngayon ay good for 30 to 40 heads po para mapipili na natin ang size ng ating mga alaga. Pwede pong pag pinagsama-sama at may naiiwan, hihiwalay na po namin kagad yung maliit para po madaling palakihin. Kasi po pag masyado silang marami, nadadaig po yung maliliit, lalo pong nagtatagal ang kanilang pagpapalaki dahil po naaagawan ng pagkain. Yung tira-tira na lang po ang nakakain. So ito po yung ating mga dumalaga pa. Kalilipat lang nila dito, galing dun po sa unahan. At by June, yun pong ating bulugan ay itatali na rin namin dito para po makastahan na. 8 months na po itong ating mga dumalagang ito. So pakita ko po sa inyo yung mga nahuli na naming pandeliver at biyahe na tayo papunta kay Kafarmer Engel. So yan po yung kasamahan pa ng ating mga dumalaga, 6 po sila. So ito po yung ating 10 palakihin na nahuli na. 30 kilos up po sila halos. Yung pong isa, nag-iisang kwarentahin. So 10 po ito. Biyahe na tayo papunta ng San Juan Baño.
Refresher lang po sa mga hindi pa nakakapunta kay Kafarmer. Kung galing kayo ng gawing Tarlac, Angeles, or Mexico, ito po ang Magalang Arayat Road. Barangay Gatchawin na po ito. Yan, paglampas po ng mga gasolinahan na nakita nyo yon, aabutan na natin ang kanto ng Gatchawin Integrated School. Kakaliwa po dito. Yan po, meron na palang signboard si Kafarmer ngayon, Kafarmer's Lechon House. Yan po, pasok lang dito. Maigsi lang po ang kantong ito. Sa dulo po ng school, kakaliwa uli tayo. Tapos po, dito sa unang kanto na pakanan, ang pasok natin. Yan po, may signboard, Kafarmers. Medyo masikip lang po ang daan. Kaya naman magsalubungan basta nagbibigayan. Tatawid po tayo ng maliit na tulay. Tapos po, kaliwa ulit tayo dito. Yan po, may signboard pa rin, Kafarmers. Ito na po ang Vietnam Trail. Dire-diretso na lang po ito, mahaba-haba po ito, at makikita nyo na yung area ni Kafarmer. So ito po ang Vietnam Trail na malapit na kay Kafarmer. So tuloy, diretso lang po pagkatapos nung kaliwa dun sa maliit na tulay. Medyo masikip lang po dun sa umpisa, pero pagkatapos ay luluwag na ng ganito ang daan. So yan po.
Yan na po ang bahay ni Kafarmer. At yan na ang tulay na pasukan. Ang laki pong signboard. Kafarmer's Lechon House. So dito na po ako papasok. Bitiwan ko muna ang camera at masikip po ang pasukan. Doon ko na sa itaas itutuloy. Ang pagpasok naman ay simentado na ang karsada, kaya hindi po mahihirapan kahit na kotse ang dala. Laki na po ng nahukay. So yan na po ang setup ng Lechon House ngayon. At bubuerta po muna ako. Iaatras ko yung ating sasakyan para madali ang pagbababa ng ating dalang mga lechonin. Yan po, nakapwesto na ang ating sasakyan. So ibababa lang po namin yung crates. Pagkatapos, dito na po ang magiging lakad nila. Lakad na lang po, papasok dito sa kanilang kulungan. So yan po, tuloy ko mamaya pag nakabalik na tayo sa farm. Nakabalik na po tayo sa farm at ito ang ating afternoon feeding sa mga palakihin. So dito po natin nabawas yung 10 inihatid natin kay Kafarmer at nagpapadala pa siya ng 8 benchingkuhin naman. So biyahe uli tayo bukas para makumpleto yung ating deliver kay Kafarmer. Tapos po, pag naubos yung mga yon, dito naman tayo sa kabila kukuha. Itong mga ito nga lang po ay pipili na rin tayo ng mga babaeng maganda ang forma para po magtatabi ulit tayo ng ating mga replacement gilts o dumalaga para po may pamalit sa ating mga matatanda ng inahin.
So yan po ang ating mga next batch ng palakihin. Almost 40 heads po ito, 39 or 38 heads ang ating natitira dito. Malalakas pong kumain. At itong dulo ay babawasan nga uli natin ng 8 piraso bukas para po pangkumpleto sa requirements ni Kafarmer Engel. So yan po ang ating update dito sa 4A Animal Farm. Maraming salamat sa inyong patuloy na pagsubaybay. Please share, like, and subscribe.